Jade, Guido, nasa checkpoint tayo.
Bakit kasi tayo dito dumaan?
I want you to have it. Suotin mo. Ibigay mo to sa tatay mo. Para sa ito.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hindi siya ay mailang. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko isusuko sa lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko isusuko, papaluin ang api. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Go! Go!
Ah.
Tumakbo na po palayo yung bata.
Hayaan niyo siya. Hintayin niyo yung update ko.
Kopya, go!
Atras mo sa sasakyan niya yun ah.
Relax lang kayo. Kapag inatras natin ang sasakyan, mas lalo tayong pagsususpetsahan ng mga pulis sa tabi. At kapag ipinutok niyo yung mga baril niyo, siguradong huli tayo. Tapos na ang misyon natin. Sir, magandang hapon.
Hindi natin siya pwedeng pagkatiwalaan.
Hindi tayo magpapahuli ng buhay.
Sino ka? Anong laman ng mga yan?
Ako ho ang may-ari ng mga kargamiento, pati na yung isang sasakyan. Mga paninda ko lang yan, sir. Dadalhin namin sa palengke.
Paninda. Buksan mo.
Mga hayop kayo. Saan niyo dinala yung anak ko?
Ate, pwede po makitawag? Tatawagin ko lang po yung tatay ko.
Kung di ka bibili, umalis ka na, marami akong ginagawa.
Ate!
Oh, bilisan mo ha. Huwag mo itatakbo yan, hahabulin kita.
Promise po.
Sir, maliit na negosyante lang ako. Wala naman akong balak makaargabyado. Sir, para ho sa pamilya mo. Sana makatulong ng malaki sa kanila.
Sige, palagpasin niyo na yung mga yan.
Salamat, sir. Ano? Akala nyo kayo lang ang may plano? Hindi ba? Sinabi ko naman sa inyo kagabi. Hindi ko kayo tetraidorin. Siguro naman, ay tiwala na kayo sa akin.
Maraming salamat, Marcos.
Tay?
Anak?
Tay, ninakawan ako ng candy. Piso isa.
Ilan sila?
Isang supot, Tay.
Nasaan ka?
Ate, nasan po tayo?
Sitio Malinaw.
Sitio Malinaw daw po, Tay.
May cemetery dyan malapit. Magkikita tayo. Hanapin kita kahit nasan ka man.
Yes po, Tay.
Nasa sementeryo ang bata. Mauna na kayo. Susunod ako.
Copy, go.
Oh, tignan mo. Puro mga mukha natin nakalagay dito. Ang daming mukha natin nakapaskil dito. Wala naman itong mga to dati anong dumadayo kami ni Pido dito.
Desperado na si Balmores na mahuli tayo. Kaya binabalik niya sa utak ng taong bayan na tayo yung mga teroristang nanira ng Rosario noong namatay sa pagsabog ang mga alamid.
Bantayan nyo ng maigi ang paligid, ha. Gusto kong makilala yung susundo sa kanya. Uulitin ko, gusto kong makilala ang susundo sa kanya.
Copy, Gov. Copy, Gov. Copy, boss.
Gob, Gob, may nakita kami movement.
Puntahan nyo na. Ano ba ginagawa nyo?
Malaki pala presyo ng mga ulo niyo eh.
Eh kung binenta ko kayo kay Balmores, mayaman na mayaman na ako.
Sabi mo?
Tama na yan. Mas lalo lang kayo magkakainitan. Mas lalo tayong mapapahamak.
Kailangan natin makahanap ng matataguan habang nagpaplano tayo ng mga susunod natin na gagawin. Pido, matutulungan ba tayo ng kaibigan mong pulis? Tawagan ko. Hello, Batch.
Hello? Hello, sagot! Hello, wala bang ibang sasagot dyan?
Gob, i-check ko po kung nasaan.
Puntahan mo ngayon ah!
Ligtas na kayo dito, Batch.
Salamat, Batch, ha.
Paalala sa mga individual na inyong nakikita sa inyong mga telebisyon, kung sila'y inyong nakita, maaari lamang ipagbigay alam sa pinakamalapit na presinto sa Rosario Police Department.
Oras-oras pinapalabas yan dito sa mga TV station.
Hawak din pala nila Balmores ang video nyo dito.
Tagal na. Mas lantaran na ngayon.
Sino pa kaya makakapigil sa kanila ngayong si Miguel na ang nakaupong gobernador?
Wala na talagang isasama sina Balmores at si Miguel.
Meron pa. Hindi ako sigurado kung alam nyo, pero ayon sa mga kwento-kwento ng mga nakakataas, yung sex trafficking operation nila umabot na rin sa mga kalapit probinsya.
Wala bang balita? Ano na?
Gob, Gob! Ako ang pinakamalapit sa bata.
Huwag niyong hahayaan makaalis yan, ha? Siya at kung sino man susundo sa kanya. Naintindihan mo? Pupuntahan kita dyan ngayon. Uulitin ko, ha? Akong bahala sa kung sino man ang susundo sa bata. Copy?
Kopya, go.
Hindi ko alam kung umabot na rin sa lugar nyo. Pero napakarami ng naitatalang missing persons at kidnapping cases, hindi lang dito sa Rosario, kundi sa mga kalapit bayan rin.
Sa tingin mo, may kinalaman dyan ng sex trafficking nila Balmores at Miguel?
Hindi ko alam pero malamang umabot na yun.
Wala talagang puso.
Wala na talagang sasahol pa sa kademonyo Hannibal Mores. Binaboy nila ang Rosario para sa sarili nilang kapakanan. Para sa pera.
May naitala na ba kayo sa Bayang Pag-asa?
Hindi ko masasabi. Pero base sa mga natatalang cases sa mga kalapit probinsya, malamang umabot na yun doon.
Hindi ko nahahayaang umabot pa doon. Lalo na't wala ako para protektahan ang kapatid ko. Tapusin na natin to. Ituro mo sa amin kung nasan yung mga hayop na yan.
Marcos, hindi pwede. Kailangan natin sumunod sa plano.
Akala ko ba gusto mo silang patayin?
Oo. Pero hindi tayo pwedeng padalos-dalos. Kailangan natin pag-isipan ang bawat galaw natin. Dahil baka tayo mailibing sa hukay. Kailangan natin gamitin yung utak natin.
Gob! Yung mga bata natin, patay na!
Mabuti na lang at nandito po kayo, Dr. Hope, lalo na nung humirap yung buhay namin.
Alam ko po medyo mahirap pero kakayanin po natin yun.
Huwag! Baka tamaan yung bata! Habulin niyo!
Lagi mong sinasabi noon na mas mahalagang buhay ng mga tao.
Mali si Norma noon, Jane. Naniniwala ka ba talaga na pantay ang karapatan ni Balmores at Aguirre na mabuhay, hindi patas ang mundo?